Babala sa pekeng Lutein Gummies. Narito ang gabay kung paano makikilala ang orihinal na produkto. Ang orihinal na Lutein Gummies ay may malinaw at matalas na pagprint sa labas ng kahon, may logo ng Nature's Key at malinaw na nakasaad na ito ay galing sa USA. May natural na bango mula sa orange, carrot at blueberry, walang artificial sweeteners, may banayad na tamis at madaling kainin. Ang orihinal na Lutein Gummies ay may pangmatagalang epekto at makikita ang malinaw na pagbabago sa paningin pagkatapos ng isang linggo ng paggamit. Lubos na ligtas ang orihinal na Lutein Gummies, walang side effects at aprobado ng FDA Philippines. Ako ay kumpiyansa sa bisa ng Lutein Gummies. Sa dalawang gummy lang bawat araw, matutulungan nito ang pag-repair ng cells ng mata at retina, mapapabuti ang paningin sa loob ng 7 araw nang walang kailangang operasyon. Nakakatulong itong maiwasan ang macular degeneration at cataract. Ang paningin ay magiging mas malinaw, mawawala ang pangangati at pagkapagod ng mata. Ligtas gamitin para sa mga matatanda, bata at kahit may diabetes. Ngayon ay may promo, 430 piso lang kada kahon. Bumili lamang sa opisyal na website na ibinigay ko sa ibaba ng video.